Guys, nakapulot ako ng kwentas. Totoo ba to? Ayan guys, totoo ba to? Hindi ko alam kung totoo ba to o peke. Ayan. Ginto. O, sinong magaling magkilatis ng ano dyan? Ginto. Ginto ba o ano? Wala nang lock eh. Tanggal yung lock. Ayan guys. Ginto, ginto. Hindi ko alam kung may halaga to o wala. Busy. Hmm, lagay natin doon. Ginto ba yan? Yan. Sa mga nakakaalam dyan, kung ginto to, kunin nyo na. Oh. Pero marang ginto eh. Ayan, mamaya ibababad ko sa suka. Kung ginto ba to. Ginto lang ba sa paningin o ginto ba talaga? Ginto. Ayan. Pero akala mo ginto eh. Parang ginto siya guys. Pero nagdadalawang isip ako eh kung ano to. Kung ginto ba talaga o hindi. Kulay ginto. Di bale, malalaman to mamaya, ititesting ko, ibababad ko sa suka, sa Zonrox, kung ano-ano pa. Kung mag-iba ang kulay, ibig sabihin, sabi nila is, hindi siya ginto. Pero pag hindi nagbabago yan, ayan na. Di ba ang swerte ko? Alright, kwentas. Ayan guys. Kwentas na ginto. Ginto. Alright. Yun. Diba? Ginto diyan. Ginto. No? Mahabang ginto. Yan. Ginto o tanso. Bahala siya. Alright. Yan lang.